Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. L T O babantayan ang mga isnaberong taxi ngayong holiday rush. Eskandalo ng flood control papalapit na sa endgame ayon sa P C O. Vice President Duterte pumalag sa sixty-day suspension ni Barzaga. Dating D P W H Secretary Singson nagbitiw bilang miyembro ng I C I. Utang ng Pilipinas pumalo na sa seventeen point five six trillion pesos noong Oktubre. At fiftieth National Prayer Breakfast naging matagumpay. Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon nga po ay Huwebes, ikaapat na araw ha ng buwan ng Disyembre dos mil twenty-five at ako po ang inyong kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Nagbabala ang PAGASA na ang low pressure area na nasa seven hundred five kilometers silangan ng Eastern Visayas ay patuloy na makaapekto sa panahon ngayong araw. Dulot ng shear line, makakaranas sa maulap na kalangitan ng may kalat-kalat na pag-ulan at ilang thunderstorm ang Catanduanes, Albay, Sorsogon at ilang bahagi ng Samar. Sa Cagayan Valley, Car, Aurora at Quezon, patuloy namang magdadala ng northeast monsoon na mga pag-ulan na may banta rin ng pagbaha. Bahagyang maulap hanggang maulap naman ang kalangitan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon na may mahihinang pag-ulan, ngunit walang inaasahang malaking epekto.
Samantala, ang nalalabing bahagi ng bansa ay maaaring makaranas ng mga biglaang pag-ulan o thunderstorm dahil sa localized thunderstorm sa posibleng magdulot ng pagbaha sa matinding pagbuhos ng ulan.
Iwas. Iwas. Iwas panic. Iwas panic.
Mga kaakibat, nagkaroon ng minor phreatic eruption kaninang madaling araw ang Bulkang Taal. Base sa pagbabantay ng Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Taal Volcano, nagsimulang magkaroon ng phreatomagmatic eruption ang Bulkang Taal bandang alas dose singkwenta y otso ng umaga o ng madaling araw at tumagal ng dalawang minuto ang pagputok na nagpakawala ng abo at ng usok sa ere. Matapos naman ito, kaagad ng alauna kwatro ng madaling araw. Patuloy naman na nasa alert level one ang Bulkang Taal.
Abiso! Trapiko!
Nagbabala ang Land Transportation Office na babantayan at tutugusin nila ang mga isnaberong taxi kasabay ng pagdami ng mga pasahero at mamimili ngayong holiday season. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao, maglulunsad sila ng operasyon laban sa mga tsuper na namimili ng pasahero at nag-overcharge. Aniya, huwag samantalahin ng mga taxi driver ang holiday crowd, lalo't marami ang hirap sa buhay. Hinikayat din ng L T O Chief ang mga biktima na i-report kaagad ang mga mapagsamantalang tsupera sa opisyal na social media accounts ng L T O. Habang magtatalaga rin ang L T O ng mga tauhan na nakasibilyan para hulihin ang mga mapang-abusong taxi driver.
Newslight.
Samantala, naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office o L T O laban sa isang ama sa Echague, Isabela matapos mag-viral ang video ng kanyang menor de edad na anak na nagmamaneho ng sasakyan. Makikita sa video na nakaupo lamang sa likod ng ama habang pinapabayaan ng bata na nagdulot ng pangamba sa ibang motorista. Dahil dito, pinapanagot ng L T O ang ama sa posibleng paglabag sa reckless driving at improper person to operate a motor vehicle. Iniutos ng L T O Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao ang ninety-day suspension ng lisensya ng ama habang hinihingi ang kanyang written explanation sa loob ng tatlong araw. Ayon kay Lacanilao, lubhang delikado ang pagmamaneho ng isang menor de edad at maaaring magdulot pa ng aksidente sa kalsada.
Bantay Presyo!
Inanunsyo ng Department of Agriculture o D A na sisimulan na sa Biyernes o bukas ang pagpapatupad ng Maximum Suggested Retail Price o M S R P para sa piling pork cuts sa gitna ng nakaambang na pansamantalang import ban mula Spain dahil sa African Swine Fever o A S F. Alamin ang buong detalye sa report ni Don Pamulaya. Don!
Tama, Ani, bagamat nagkaroon ng pangamba sa pagpapapasok ng karne dito sa ating bansa dahil yan sa banta ng A S F, matatag pa rin ang presyo ng karneng baboy ngayong holiday season. Kabilang na ang pag- pagtatakda ng M S R P na three hundred seventy pesos kada kilo para sa liempo at three hundred fifty pesos naman kada kilo para sa pige at kasing ng baboy. Paliwanag ng D A, ipagbabawal na rin ang mga pork products mula Spain na naproseso simula November eleven, maliban na lamang kung may sertipikasyon ito ng A S F P. Tiniyak din ng kalihim na hindi maaapektuhan ang lokal na supply na dahil sa sapat na laman ng cold storage facilities at nananatiling maayos naman ang galaw ng presyo ng karne sa merkado. Batay sa pinaka-latest D A monitoring, ang presyo ng pork ham ay nasa two hundred seventy pesos hanggang three hundred ninety pesos na kada kilo, habang ang liempo naman ay nasa three hundred twenty hanggang four hundred seventy pesos kada kilo. Sisimulan din bukas ng Biyernes ang M S R P na one hundred twenty pesos kada kilo para sa mga imported na carrots. Don Pamulaya, Newslight.
Maraming salamat sa detalye ng ulat, Donna.
Newslight.
Samantala, hinimok ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga mamimili na pumili muna ng mas murang alternatibong isda dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng galunggong bunsod ng manipis sa supply nito sa pandaigdigang merkado. Batay sa bantay presyo ng Department of Agriculture, ang imported na galunggong sa Metro Manila ay naglalaro sa two hundred eighty pesos hanggang three hundred fifty pesos kada kilo, habang ang lokal ay nasa three hundred hanggang four hundred pesos. O, hindi na natin makakagawa ng adobong galunggong tapos piprituhin. Tapos ilalagay sa mainit na mainit na kanin. Mahirap na po ang buhay talaga, ano? Ayon kay Tiu Laurel, kaunti ang dumarating na galunggong mula sa mga pangunahing pinagmumulan, kaya natural na tumaas ang presyo. Bilang alternatibo, inirekomenda niya ang manok, bangus at tilapia, lalo na't mataas din ang presyo ng mackerel na nasa three hundred hanggang four hundred fifty pesos kada kilo. Inaasahan niyang bababa ang presyo ng galunggong sa two hundred thirty hanggang two hundred fifty pesos pagdating ng mga naantalang importasyon na naapektuhan ng masamang panahon sa Pilipinas at sa China. Kasabay nito, binalak ng D A na bawiin ang mga hindi na nagagamit na sanitary at phytosanitary import clearances at i-reallocate ang mga ito sa mas aktibong importers.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Malapit na sa huling yugto o endgame ang laban kontra korupsyon sa flood control projects ayon sa Presidential Communications Office sa P C O kahapon. Naku, endgame, parang andali, parang ano lang to ah, may kada season nanonood lang tayo ng ano ha, movie. Ayon kay P C O Secretary Dave Gomez, kakikitaan ng progreso sa tatlong mahalagang parte ng responde sa flood control scandal. Pagpapanagot ng mga korap na opisyal, marecover ang nakaw na yaman at pag-iimplementa ng reforma sa sistema ng pamahalaan. Pinagmalaki din ni Gomez ang pag-ooksyon ng mga mamahaling sasakyan at pagbabalik ng milyong-milyong piso sa gobyerno, pati na ang paglulunsad ng Transparency Portal sa ahensya ng Public Works. Dagdag pa niya, asahang may mabibilanggo ngayong may nasasampahan na at nabibigyan ng warrant ayon sa presidente. Hindi umano kukurap si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kabila ng mga political noise at lohikal nitong tatapusin ang lahat ng investigasyon. Nalalapit na rin ang endgame, ani ni Gomez.
Newslight.
Iginiit ng Malacanang na hindi magre-resign si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kabila ng mga paratang ng korupsyon sa administrasyon at unang pamilya. Ito'y matapos ang panawagan ng magbitiw ang Pangulo matapos umanong ibulgar ng dating mambabatas sa Zaldy Co na tumanggap si Marcos ng bilyong-bilyong piso sa kickback mula sa budget insertions. Ayon kay P C O Secretary Dave Gomez, nakatutok ang Pangulo sa pagbawi ng umano'y nakaw na pondo sa flood control controversy at sa pag-aayos ng sistema ng pamahalaan. Sinabi rin ni Gomez na tinitingnan ng Pangulo ang mga proyekto sa distrito ng anak niyang si Congressman Sandro Marcos. Matatandang lumabas sa isang investigative report na si Sandro ang tinaguriang umanong New Pork Barrel King dahil sa higit fifteen billion pesos na allocable funds mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five.
Newslight.
Binanata ni Vice President Sara Duterte ang sixty-day suspension ng Kamara kay Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga matapos pinatawan ng parusa dahil sa umano'y disorderly behavior at inflammatory post sa social media. Sa kanyang pahayag, sinabi ni V P Sara na bahagi ang suspensyon ng pagtatangka umano na patahimikin ng mga boses na nagsasabi ng hindi komportableng katotohanan. Giniit ng bise, hindi ito ang unang pagkakataon na pinaparusahan ang mga kritiko ng gobyerno kasama na ang pag-aresto sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga kaakibat, oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso kuwarenta y uno ng umaga, nagbitiw si dating Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Rogelio Babes Singson bilang Commissioner ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ayon mismo kay Chairperson Andres Reyes Junior Very intense and stressful I C I work ang itinurong dahilan ni Singson sa kanyang pagbibitiw. Si Singson ay ikalawa na sa opisyal na nagbitiw mula I C I matapos maunang magbitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang special advisor nito. Ilang araw lamang matapos itong italaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon kay I C I Chairman Reyes, epektibo sa December fifteen ang pagbibitiw ni Singson, ngunit maaari itong i-extend hanggang sa December thirty-one. Nagsilbi bilang kalihim ng D P W H si Singson sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino mula twenty ten hanggang twenty sixteen.
Samantala mga kaakibat, nagsumite ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ng referral sa Office of the Ombudsman laban kina dating Senador Bong Revilla at iba pang individual kaugnay ng maanumalyang flood control projects. Inirekomenda ng komisyon ang pagsasampa ng kaso laban kina Revilla, negosyanteng si Maynard Ngu, mga opisyal ng D P W H na sina Gerard Opulencia, Manny Bulusa, Ruel Umali, Jean Ryan Altea at iba pang posibleng sangkot sa anomalya. Ayon kay I C I Chairman Andres Reyes Junior, posibleng kasuhan ng direct or indirect bribery, corruption of public officials, plunder at administrative sanctions. Samantala, nirekomenda rin ng I C I ang mas malalim na investigasyon kina Senator Chiz Escudero, dating Senator Nancy Binay, dating Senate Finance Chairperson Grace Poe, at Senator, dating D P W H Secretary Mark Villar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Umakyat na sa seventeen point five six trillion pesos ang utang ng pamahalaan sa nagdaang buwan ng Oktubre ngayong taon bunsod ng dagdag na one hundred six point seven eight billion pesos o zero point six one percent noong Setyembre ayon sa Bureau of Treasury. Ulat ng sangay, dulot ito ng pangungutang ng gobyerno sa lokal at labas ng bansa at paghina ng piso kontra dolyar mula fifty-eight point one four nine noong Setyembre hanggang fifty-eight point seven seven pesos nitong Oktubre. twelve trillion pesos na rin ang domestic debt uh, sa pagtaas ng net government borrowings ng seventy point six five billion pesos. Dagdag namang one point seven eight billion pesos sa halaga ng local currency sa retail dollar bonds ang resulta ng pagliit ng piso. Sumampa naman sa five point five two trillion pesos ang foreign debt na thirty-four point three five billion pesos na mas mataas kaysa sa naunang buwan ayon pa rin po sa Treasury. Magmula noong Enero, dinagdagan ng pamahalaan ng one point five one trillion pesos kumpara noong Oktubre ng twenty twenty-four na may karagdagan namang one point four five trillion pesos. Ang utang ng bansa para sana sa pagsusulong ng bagong mga riles, daan at pagsasaayos sa mga paliparan, ngunit hindi nakamit noong third quarter ng taon dahil sa korupsyon sa flood control projects.
Newslight.
May kabuang nine thousand twenty-seven police personnel na ang nasibak sa serbisyo sa Philippine National Police mula July ng taon twenty sixteen hanggang November twenty-six, twenty twenty-five dahil umano sa pinaigting na paglilinis sa hanay nito ayon sa Directorate for Personnel and Records Management o D P R M. Parte pa lamang ito ng thirty-two thousand six hundred ninety-eight na pulis na napatunayang guilty sa kasong administratibo kung saan one thousand seven hundred twenty-five dito ang na-demote, fifteen thousand three hundred eleven ang sinuspende.
one thousand two hundred twenty-one ang hindi pinasweldo, four thousand three hundred fifty-five ang napangaralan o napangaralan. five hundred twenty-eight ang isinailalim sa restrictive o restriction at five hundred thirty-one iba pang tinanggalan ng kanilang privileges bilang kaparusahan. Naisiwalat din sa report ang one thousand thirty-seven na sinisanteng opisyal dahil sa pagpupositibo sa paggamit ng ilegal na droga o pagkakasangkot dito. Ayon sa P N P, pinaigting pa umano ang cleansing effort sa pulisya sa ilalim ng pamamalakad ni Acting P N P Chief General Jose Nartatez Junior kung saan naresolba umano ng one thousand three hundred o one thousand three hundred thirty-eight cases sa unang ninety-two days niya sa serbisyo. Nagresulta ito sa four hundred twenty-eight dismissals, four hundred forty-eight suspension, seventy-one demotions at one thousand one hundred fifty-two na dismissed o pinawalang sala. Ani ni Nartatez, walang puwang ang rogue cops sa kanilang institusyon at hindi ito magdadalawang isip na disiplinahin at tanggalin ang sumisira sa tiwala ng publiko. Patuloy din umano nitong lilinisin ang mga ranggo habang pinatitibay ang kultura ng professionalism at ng serbisyo.
Newslight.
Good news po para sa ating mga kaakibat na guro. Isa sa pinakamalaking hiring ng mga bagong guro ang inihahanda ng Department of Education o DepEd po sa susunod na taon. thirty-two thousand na Teacher one items ang nakapaloob sa twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P bilang tugon sa mataas na bilang ng mga mag-aaral at mas malaking pangangailangan sa pagtuturo dahil sa mga taong nakaranas ng learning disruption. Giit ni Education Secretary Sonny Angara, bukod sa dagdag na mga pasilidad at kagamitan, kailangan ang karagdagang guro upang mabawasan ang mag-aaral sa bawat classroom. Maliban dito, kukuha ng dagdag na six thousand school principal upang punan ang leadership gaps at ten thousand school counselor associate one upang tugunan ang tumataas sa insidente ng bullying. Ang hiring ay hiwalay pa sa twenty thousand na teaching positions na binuksan noong fiscal year twenty twenty-five at sa mahigit thirty-three thousand pang hindi napupunang posisyon mula sa mga nagdaang taon.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nasunog ang isang cargo vessel sa Tondo, Maynila bandang alas siyete sais ng gabi. Kahapon po yan at agad ito na inaksyonan ng mga bombero sa Maynila. Ayon sa initial report ng Bureau of Fire Protection o B F P Manila, habang nakadaong ang barko sa pantalan, sumiklab ang apoy sa engine room ng Meridian dos Tacloban. Tatlong crew naman ang napabiltaang sugatan. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog, ngunit naapula naman ito dakong alas otso kuwarenta y singko ng gabi.
Sports Light.
Mga kaakibat, dako tayo sa ating spotlight sa sports sa Sports Light. Nauwi sa do or die match ang laban sa pagitan ng N U Bulldogs versus De La Salle Green Archers sa U A A P Final for men's basketball. Na-survive ng D L S U bago malaglag sa men's basketball competition ng U A A P kung saan nauwi sa final score na eighty-seven seventy-seven kontra National University. Ayon kay Coach Topex Robinson, pinahaba lamang nila ang series at kalaban nila ang number one team sa liga kaya lagi silang lalaban hanggat kaya pa at masaya sila sa isa pang laban. Nakaambang sa pagkapanalo si Kean Baclaan matapos na mabangko ito dahil sa natamo niyang injury nitong mga nakaraang laban. At para naman po sa ating light session, nagwagi ang worship singer and songwriter na si Pastor Michael Rodriguez sa ginanap na Himig Taga-Ilog Songwriting Contest ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Mula sa thirty-three entries, itinampok ng mga kalahok ang makukulay na kwento ng ating mga ilog at estero sa pamamagitan ng kanilang malikhaing musika. Ang Himig Taga-Ilog Songwriting Contest ay isang pagdiriwang ng pagkamalikhain at pagtataguyod sa kalikasan na sumusuporta sa Gawad Taga-Ilog Search for the Most Improved Estero in Metro Manila ng ahensya. Lubos naman na nagpasalamat si Pastor Michael sa pagkakaroon nito ng kontribusyon sa pamamagitan ng musika na official ng magiging theme song ng proyekto. Ilan sa mga worship song na sinulat ni Pastor Michael, ang King Jesus at Rescue na kabilang sa kanyang latest album na Dear Friends.
Good news, good vibes.
Oy, oy, oy! Naka-good news na po tayo mga kaakibat. Naging matagumpay ang pagdiriwang ng Philippine National Prayer Breakfast itong November twenty-eight kung saan binigyang diin ang halaga ng National Repentance. Alamin po natin ang kabuang pangyayari sa report ni Jomar Villanueva.
Prayer reminds us that redemption is possible. Let us pray that uh, those in power will humble themselves and seek righteousness over politics.
Yan ang hamon ni Senate President Vicente Sotto the third sa fiftieth anniversary ng Philippine National Prayer Breakfast o P N P B na dinaluhan ng mga Kristiyano, public servant at personalidad gaya ni na retired Justice Raul Victorino at Israel Ambassador to the Philippines Dana Kirsch. Limampung taon mula nang maitatag ang National Prayer Breakfast, nananatiling panawagan dito ang paghingi ng tawad sa Diyos ng mga lider ng bayan, lalo na sa nagpapatuloy na isyu ng korupsyon sa mga maanumalyang government infrastructure project.
May we pray that the nation not only Rebuild its infrastructure, but also its integrity.
Sang-ayon si retired Chief Justice Reynato Puno na panagutin ang mga sangkot sa korupsyon, lalo na ang mga big fish sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Walang uh, discrimination pagdating sa pagkakaloob ng hustisya. Hindi lamang doon sa mga minor uh, violators, but uh, even uh, especially doon sa mga major uh, violator. So pagdating sa violation, uh, equality demands that all be uh, given their uh, justice.
Para naman kay Philippine Bible Society General Secretary Perry Cartera,
Ang Bible ang pinaka makukuhanan mo ng source kung paano ka magiging, magiging maganda yung integridad mo, yung values mo, paano pamamahalaan ng bansang Pilipinas. Siyempre, it's always under God.
bilang panauhing pandangal, tumanggap ng panalangin at Special Edition Bible ang Senate President.
We really pray na itong binibigay natin, they will really read it and it will have an impact in their lives and how they will manage and govern our country.
God heard our prayer and He will heal our land very soon.
When the system fails, righteous men rise up.
Nagbabantay ngayon ang taong bayan kung talagang may lider na tunay na titindig sa nagpapatuloy na katiwalian sa pamahalaan. Jomar Villanueva, Newslight.
Amen at amen. Lagi po tayong maniwala na sana o ipagdasal natin na ang ating mga lider ay basahin ang Biblia. Dahil yan po ang ating pundasyon dapat sa ating pagiging lider. O hindi naman kaya ay doon sa ating mga ginagawang batas para sa ating bansa. Patuloy tayong magdasal mga kaakibat, lalo na sa mga nanonood sa atin ngayon sa Facebook Live ha. At syempre sa ating mga telebisyon. Good morning po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo maisa-isang bati ngayon dahil naglo-load po ang aking cellphone. Pero maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan po sa Aklat ng mga Hebreo, Kapitulo ten, versikulo twenty-three. Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nang mag-alinlangan pa, sapagkat tapat ang nangako sa atin. Manatili po nakatutok para sa Bangon ng Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio para sa Free Legal Assistance with P A W A. Mapapakinggan din po kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings at Z B N I dot P H website. I-follow rin po kami ha sa aming mga SOCMED pages. At muli ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
na nagpapaalala, twenty-one days na lamang po ay Pasko na! Merry Christmas! At ito ang Newslight.
Sa PhilHealth, panatag ang loob mo. Kalusugan mo, sigurado.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.